Samantala, bubuo ang D O J ng hiwalay na panel para pagsamasamahin ang resulta ng magkakahiwalay na investigasyon ng P N P, N B I at Anti-Kidnapping Group kaugnay ng pagkawala ng high-profile inmate na si Rolito Go. Saksi si Dano Tingcungco.
Mula sa maximum security compound ng New Bilibid Prison, dinala ang murder convict na si Rolito Go ng mga tauhan ng N B I sa dati niyang kubo malapit sa simbahan kung saan umano siya dinukot. Dito ay tinuro ni Go ang mismong pwesto kung saan umano siya nilapitan ng mga nagpakilalang N B I agent na nagdala umano sa kanya sa Batangas nitong Martes. Iginiit pa raw noon ni Go na ayaw niyang sumama dahil kailangan niya ng clearance sa kanyang mga gwardya. Bago nito, ang pamangkin ni Go na si Clemens Yu ang sinundo ng anti-kidnapping group ng P N P para ituro kung saan umano sila dinala sa Batangas. Ayon kay Yu, sa maliit na bahay na itong yari sa Sawali at Kahoy sa Barangay San Vicente raw sila dinala. Nagpakilala raw ng mga rebelde ang kanila umano mga kidnapper.
Naalala ko yung mga bag na to. Dito siya nakalagay sa isang tabi. Yung, yung Santo Niño dyan, dito siya banda. Tapos eh, itong kutsyon na to, nandito rin to. Uh, tapos wala, wala yung mga unan na yan. Um, pinastay nila kami dito ano, all throughout.
Ang mag-asawa may-ari ng bahay wala raw alam sa nangyari dahil kanina lang umuwi. Wala rin daw napansing kakaiba ang kanilang mga kapitbahay.
Wala akong alam dyan. Dahil eh, nung maaksidente ako ng June twenty, ngayon lang ho talaga ako nakabalik dito.
Pero nabalitaan nyo, yung mister nyo na nakabalita.
Hindi rin. Ay, siguro. Hindi ko na ano.
Kwento pa ni Yu, sabi raw sa kanila ng mga dumukot, hindi sila kayang iligpit kaya pinalaya rin. Nakasakay sila sa bus ng Lucena Lines na pinatotohanan ng isang konduktor.
Cellphone kaagad ang hiniram sa akin. Hindi ko pa po sila natitikitan. Hindi pa po nila sinabi yung destinasyon nila bago cellphone agad pag akit. Toy, may cellphone po, may cellphone ka, pwede makahiram.
Pero ayon sa P N P Anti-Kidnapping Group,
Kidnapping talaga kasi lahat ng element ng kidnapping ay present dun sa ah, insidente. So pero we hindi lang kami tama, ah, hindi lang dapat kami huminto doon kasi kailangan din natin kung talagang ngayon na-prove namin na kidnapping, kailangan natin makuha yung kung sino yung gumawa nito.
bubuo ng hiwalay na panel ang D O J para ikumpara at pagsamasamahin ang resulta ng magkakahiwalay na investigasyon ng P N P, N B I at Anti-Kidnapping Group. Kahit kasi personal na silang nag-usap ni Go kagabi, duda raw si Justice Secretary Leila de Lima sa mga hindi tugmang kwento ni Go.
Assuming totoo yung claim ng abduction or kidnapping for ransom, ano ang pinakamotibo? In the end, wala naman talagang nabayad. Wala naman talagang naibigay na ransom. Kung gagawa ka ng illegal na gano'n, ba't ka magpapakilala as, as, <laughs> as N B I? So, uh, ano ba yun? Kasi kung hindi naman pala pinakaano yung objective nila ay yung pera, ano yun?
Gayunman, hindi naman daw nila isinasantabi ang mga pahayag ni Go.
I don't think we can rule out yung anggulo ng abduction na sinasabi niya at this point. Kasi masyadong maraming detalye yung kanyang storya. So pag mga ganyan, it's either uh, consummate liar na, na you know, nag, na, na ang hilig mag-imbento ng fiction ng mga ano, or totoo ang sinasabi. Kasi madetalye.
Totoo man o hindi ang kwento ng murder convict, ngayon pa lang naniniwala na ang kalihim na may pananagutan ang Bureau of Corrections.
Because how could it happen? How could kidnapping or abduction happen right there? And then how could, if it was a case of escape, bakit na naman naka-eskapo?
Kanina inihayag ni Pangulong Noynoy Aquino na dapat nang mabuwag ang mga sindikato sa loob ng Bilibid.
Ay, napakaraming sindikato dyan. No? At yun ang gusto natin buwagin lahat. Gaano kalalim ba ugat ng mga sindikatong uh, yung kumikilos dyan sa loob ng Bilibid? At paano ba natin talaga once and for all masisigurado na yan ay maging lugar kung saan marereforma yung mga bilanggo imbis na lalo pang humusay sa kanilang mga criminal activities.
Ako si Dan at Tingkong inyong saksi.